Hello mga kapusa. Baka pwede maghingi ng pangalan para sa bulinggit na ito. Wala na akong maipangalan sa kanya. Naubos na. <laughs> Tingnan mo yung damit niya. Hoy! Ay, naku, pala away! Kayo ni Max, pareho kayo ha. Hindi ko alam anong ipapangalan dito sa ano na to, bulinggit na to. <laughs> Ang bulinggit na to! Ang bulinggit! Ang bulinggit! Ay, pala away! Lalaban? Hmm? Hmm? Naaawayin din siya niya, no? Ikaw. Ay, kayong dalawa ni Max, pareho kayo ha. Buti pa si Luna. Si Panda, hindi inaaway yan. Ito, ewan ko kung mangaway ba to. Ito. Ito. <laughs> Ay! Tulit! Danda ng tulit ah. Ikaw. Ayan, di niya inaaway yan. Ang tulit! Ang tulit! Ang tulit! Batulit! Batulit! <laughs> Do, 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 do. Ano kayang pangalan niyan, Panda? Panda! Ano pangalan niyan? Anong pangalan? Uy! Away ka ng away! Sige, sige. Ay, natakot. <laughs> Ito, lalaban din to. Laban din tong bulinggit na to. Oh. Hmm? Laban din tong bulinggit na to. Ang cute naman ito. Do, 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 do. Hoy! Hoy! Siya ini ah! <laughs> Pandoy. Pandoy!
<laughs> Ito, maldito rin to. Inaaway yung maliit na pusa. Oo. Maldito, maldito. Saan na yun? Nagtago na. Ay. Tulit. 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 Bati na ni Tulit yun eh, bati. <laughs> Tulit. Ayaw mo, arte mo ah.
Ipinakita nila kay MJ Director Santiago at basa.
Ikaw.
Sa hataw ng latigo.